Hello, magandang araw sa inyo lahat. Ako si PurpleO. Nagbabalik na naman para sa ganitong kwentuhan ng chikahan dito sa Hungary. Alright. Uh, bago tayo mag-umpisa, follow nyo ako sa TikTok, follow nyo ako sa Facebook page ko, Boss Purple O, Boss Purple. So ayun na nga, no? Uh, marami kasing uh, nagtatanong lagi. Especially tuwing nagla-live ako sa TikTok or pag nag-upload ako sa Facebook page ko. May mga nagko-comment doon, um, ano daw ba, uh, gaano ba katagal, no? Um, uh, yung uh, visa processing uh, after nilang mag-sign ng visa pra- ng papers, documents, something like that. Alright, so uh, currently kasi ngayon is uh, November, no? Papasok na tayo ng winter. Mag-snow na dito. Sana, okay, ano na nga, no? Gaano ba katagal? So, ganito yun, no? Kaya siya tumatagal. Uh, ngayon kasing winter, no? Ngayong winter season, itong sasabihin ko, base lang to sa experience ko, no? Uh, dati kasi uh, sa ano ako, sa Naustabert ako before, nag, nag, uh, nagpaalis sa akin is si Jobs in Croatia, sa tulong ni, ni uh, si Human Link, yon, si Human Link. Alright, si Human Link, tinulungan kami makaalis sa tulong ng uh, ni Jobs in Croatia. Anyways, ayun na nga ang nangyari. Ganito ang nangyari. Uh, nag-apply ako, 'di ba, October. Nakaalis ako mga ano na, March, no? Kasi pagdating ng uh, ng hello, what's up guys? Kumusta? Uh, pagdating ng uh, winter season, talagang na-halt yung mga yung mga ano namin, yung mga documents. Parang huminto, parang hindi man totally huminto. Bumagal yung process, no? Kasi nga winter. Winter season na. So ganun lang mangyayari sa inyo kung nakapag-umpisa kayo mag-apply or nag-umpisa mag-process yung documents nyo papasok ng winter. So expect nyo na, no, na magkakaroon ng konting delays, no? At kung ine-expect nyo makakarating kayo dito December, uh, ma yung flight nyo December something na ganyan. So hello guys. Uh, palagay ko hindi kayo makakalipad ngayong uh, uh, December kasi nga uh, mahal ang ticket.
Pag, pagka dumating ang winter season. Kahit i-check nyo dyan sa mga booking dot com, sa Skyscanner, pagka chinek nyo yung uh, ticket uh, from Philippines to Hungary, tumataginting na ninety thousand pesos, minsan maabot na one hundred K pa nga. Ganun kamahal. So, siyempre, ikaw, um, business owner ka, hindi ka magre-risk or di ka mag, mag, uh, lalabas ng ganong kalaking amount para sa mga taong na-hire mo. So, probably, so palagay ko lang naman, no? Uh, siguro, ninety percent probability na hindi ka makakalipad this year, two thousand twenty-four. So, ay, two thousand twenty-five. So, this coming two thousand twenty-six ka makakalipad. January, Feb-, February, tuloy-tuloy na yan. So, ganun lang naman, no, katagal. So, lagi kong sinasagot pag may nagtatanong, two to three months visa processing. So, ito, one more thing, no? Although nagkaroon ka ng visa sa passport mo, huwag ka muna mag-resign sa trabaho. No, huwag ka muna mag-resign sa trabaho. Ah, uh, mag-resign ka na pag dumating na yung plane ticket mo. Para talaga sigurado one hundred percent. No, kasi some cases kasi, meron tayong ibang kabayan sa Pilipinas, um, kompleto sila ng documents, meron silang visa, and then somehow, suddenly, biglang nag-cancel si employer. So, ang nangyari, yung mga kabayan natin sa Pilipinas, nakapag-resign na, yung iba, uh, lumuwas pa ng uh, Maynila, no, galing probinsya. So, alam mo yung, uh, yung anxiety, stress na matatanggap mo, gano'n, no? Uh, so, sana, yun lang yung pwede kong i-, ibigay kayo ng advice, no? Kahit meron na kayong uh, visa sa passport nyo, huwag muna kayong mag-resign sa trabaho kung meron man. Uh, gawin nyo muna is hintayin nyo yung plane ticket nyo. So, pag may plane ticket na kayo, saka kayo mag-resign. So, yun lang. Hanggang dito na lang yung aking uh, tips, no? Tapos, regardless, uh, regarding doon sa mga comments and mga uh, response dun sa aking live videos. So, yun. Ingat kayo palagi. Healthy, God bless. Alright. Malamig na dito. Ha. Alright. Lamig-lamig na nga. Whew.